Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po nag-aalala si Giannis Antetokounmpo sa mga pagkatalo ng Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagsimula na nga daw ang Los Angeles Lakers na mag-trade ngayong season. Hindi nga kinaya mga katrops ng Milwaukee Bucks ang mainit na shooting ng mga players ng Nets sa pangunguna ni Cam Thomas na nakapagtala ng 32 points sa kanyang 10 out of 21 shooting sa field goal at 8 out of 11 naman sa free throw line. Hindi nga naging sapat para sa Bucks ang nagawang performance ni Giannis Antetokounmpo sa pagtatala niya dito ng 22 points at 12 rebounds at Damian Lillard na gumawa ng 21 points. Kaya dahil nga sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga sa 1 win at 2 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. At isa nga sa mga sinisisi ngayon sa kanilang pagkatalo ay walang iba kundi ang kanilang head coach na si Doc Rivers at ang kanilang assistant coach na si Darvin Ham na parehong palpak ang mga pinagagawa sa Bucks. Ngunit kung si Giannis Antetokounmpo nga daw po ang tatanungin, hindi rin naman nga siya nag-aalala sa mga pagkatalo ng Bucks dahil naniniwala nga siya na once makuha ng kanilang team ang kanilang rhythm ay magsusunod-sunod na nga ang kanilang panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsimula na nga daw ang Los Angeles Lakers na mag-trade ngayong season. Napanatili pa rin nga ng Lakers ang pagiging top 1 sa standings ng Western Conference sa kanilang record na 3 wins at 0 losses kung saan kasama rin naman nga nila dito ang Oklahoma City Thunder na nananatili pa rin naman ng undefeated ngayong regular season. Pero sa kabila nga niyan ay may mga lumabas pa rin ng trade ngayon patungkol sa kanilang team katulad na lamang ng sinasabing pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers kapalit si D'Angelo Russell upang sa ganun ay magkaroon sila ng bagong legit na sentro sa kanilang lineup. Bukod rin nga kay Jarrett Allen ay lumabas rin naman ng balita mula kay Jovan Buha ng The Athletic na sinusubukan na nga daw po ng front office ng Lakers na kunin si Walker Kessler mula sa Utah Jazz. Yes, interesado pa rin nga sila sa pagkuha dito since gusto nga nila na magkaroon ng bagong big man sa kanilang front court ngayong season na makakatulong kay Anthony Davis.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.